So ayan, magandang gabi sa ating lahat mga idol. Bali, mamamana tayo. Wala, wala lang tayong ano ngayon, camera. Kasi yung underwater case natin, ayan, try natin kanina. Tapos na sana natin ayusin kaso ganun pa rin. Naglilik pa rin kaya wala, wala tayong dalang camera ngayon. Hindi muna natin gagamitin, baka matuloy na masira yung camera natin. Balak sana natin mag-order ng underwater case ng Akaso. Kaso napakamahal. three thousand five hundred yung isa na underwater case. Kaya ipunin lang natin yun, yung i-order sana natin ng Akaso ng underwater case. Kaya ipunin lang natin, uh, balak sana natin yan mag bumili ng camera, yung Hero eleven na GoPro. Ganun na lang, pag-ipunan lang natin kahit medyo mahal talaga yung GoPro. Ayan. Tiisan na lang natin. Di lang natin alam kung kailan ulit tayo makapag-vlog sa pamana natin. Gawa na wala tayong camera. Kaya tiis-tiis muna tayo. Baka sa susunod na ano natin, adventure. Yan, manguha tayo ng saang or kahit saan, basta sa pamana wala muna tayo makakuha ng video. Kasi ayan, wala tayong camera. Yan bali, gamit natin na pana. <laughs> Ito yung ginawa ko maghapon bago nating pana. Ayan. Ito yung pinagkaabalahan ko. Tapos yung camera ko kanina, yun yung inayos ko, yung underwater case. Yun yung una kong yan inayos. Tapos trinay ko na sa hapon na. Linagay ko sa, linagay ko sa ano, sa tabo na may tubig at yan, pinundot-pindot ko yung switch. Kaso ganun pa rin, naglilik. Kaya yan, wala muna tayong camera ngayon. Kaya abang-abang lang tayo mamaya uh, pag-uwi natin kung anong mahuli natin. Bali, kasama ko pala si Kuya Brian. Ah, doon lang kayo magkikita sa dagat. Yan, sana makadiling siya tayo. At pasensya na kayo kung wala muna tayong video ngayon sa pamana natin. Kaya dito lang natin may pakita pag-uwi natin at ngayon. Kaya ayan na, abang-abang na lang. Bali, nakaready na rin tayo. At alas diyes na na ang gabi.
Sana, yan, makadilihensya tayo. Maging safe naman ang ating dive ngayon. Yan, bali, namana pala kami kagabi ni Idol John. Yan. Kaso hindi tayo sumama sa kanya. Kinakabahan kasi tayo. Napakalaki ng maalon at yan, malakas yung hangin, amihan. At hindi rin tayo pinayagan ng asawa natin kaya hindi lang tayo nagpatuloy. Kaya yan. Nakahuli naman tayo dalawang pugita. Tag dalawang kilo yung isang pugita na nahuli natin. Nakabenta naman tayo ng six hundred sa dalawang pugita. Ayos na yan. At ngayon, sana makahuli ulit tayo kahit kahit ano, kahit pangulam lang. Yun lang yung maano natin ngayon, may content. Wala muna tayong video sa pamana natin. Kaya abang-abang lang kung numuli natin. Let's go!
A few moments later.
So ayan mga idol, bali yan, uh, nakauwi na tayo. Hindi na rin tayo nagtagal sa pamana natin. Napakalamig na kasi ng tubig. Malabo na rin at malakas yung agos. Kaya yan, umuwi na tayo ng maaga. Buti lang, ito, nakahuli tayo ng pugita. Yan, parap lang natin yung camera natin. Ayan. Bali, dalawang piraso to mga idol. Dalawang piraso na pugita yung nahuli natin. Salamat pa rin at <laughs> ito, nakadali tayo. Wala tayong huling isda. Ito lang yung nahuli natin, dalawang pugita. Balik kiluhin natin. Ayan. Yung pugita natin, mahigit dalawang kilo. Yan. two and three fourth. Yan, bali may benta natin yan sa halaga. Yung bawat kilo mga idol, may benta natin yan ng one fifty. Bawat kilo. Dalawang kilo three hundred. Tsaka seventy-five. Yan, three hundred seventy-five yung kikitain natin. Ulamin sana natin yung isa. Yung isang pugita mga idol, ulamin sana natin. Kaso yan, kailangan natin ng pangbili ng ano, ng bigas. Kaya ibenta na lang natin itong dalawa. Kaya bahala na lang bukas kung ano yung ulamin natin, basta may kanin tayo. May bigas tayo na isaing bukas. Ayos na yan, may kita ito three hundred seventy-five yan, makakabili na tayo dyan ng anim na kilo. Ayos na. Bali yung ano lang natin, bibilihin na bigas, tatlong kilo lang. Yung iba naman, pambili ng pangailangan ng anak natin. Ayan. Masarap sana to na kinilaw o adobo. Kaso kailangan natin ng pambili ng bigas, kaya benta lang natin. Pabawi lang tayo sa sunod na adventure natin. Ayan.
Ayan, malaki na mga idol. Oh. Buti lang may pugita, kung wala, wala tayong huli. Ayos na yan. So ayan, magandang umaga sa ating lahat mga idol. Yan bali, ito na yung bigas na nabili natin sa nabenta natin na pugita. Yan, tatlong kilo to mga idol. Bali yung bigas na binili natin, Jaguar. Tag sixty-two yung ano, kilo. Yan, magsasaing na tayo. Bali yung pagsaing natin mga idol, yung tatlong kilo, dalawang ano lang to. Sa umaga lang at tanghali natin na pangsaing. Kasi madami kami dito sa bahay. Ito. Four, five. Ayan. Anim na takal yung lutuin natin ngayon mga idol na bigas para mamaya ito naman yung lutuin natin sa tanghali. Ulam natin ngayon, asin. <laughs> Wala muna tayong ulam na isda kasi yan, bininta natin yung pugita natin, pang ulam sana natin yun. Kaso, yan, kaso <laughs> wala tayong bigas kaya yan, lulutuin na lang natin yung bigas para kumain na tayo. Ayos na.